Hello mga kapobre, dito kami sa bundok sa Larvik, Norway.
Her er mange
Kasama ko yung sister-in-law ko at family ko dito.
Og hoppe.
So nag-walking kami guys, tapos dinala kami dito ng aking sister-in-law sa kagubatan.
<laughs> Det er så fine steiner. Det er noen grunne.
Maganda ang view dito. Ang makikita nyo, ano na, taglagas na.
Det kan være glatt også på steinen.
Pero sobrang lamig talaga. Tapos yung isang anak ko na walang kasuot-suot na jacket, buti na lang nagdala ako ng scarf at saka
Bare <laughs> se på den. Den er fint vei. Som vi går helt. Oi, se på den veien her.
cups or hat. So, yun guys, ang daming dahon dyan.
Hæ? Fant du ikke?
Makikita nyo yung daan. Ang maganda dito kasi malinis yung gubat nila.
<laughs> Ja.
Ang linis sa loob. So pababa kami dito kasi puntahan namin o tingnan namin tong lake na to.
Mhm.
So yan ang mga kasama ko. You know? Tapos makikita nyo yung kunting greenish dyan.
Ja. Som går på vannet.
Yan. So ito yung mga trees dito sa Norway na napakaganda yung ano.
Marielle, du har votter, du har ikke brukt votter.
Tapos sa ilalim, ang linis-linis.
Og så du har perla. Der er lavvoen Frankie Boy òg.
So hindi ka matatakot mag-ano dito, maglakad kahit bundok dito.
Den.
Pero ang sa ilalim ng kagubatan nila is ang linis.
Hoi, Ensel, hvis du
Ayan ang lake na tinatawag na
Oi. Oi, den her fint å bade her.
Bakenit. So yan. So pero sobrang ng lamig ngayon guys kasi taglagas na tapos pa winter na.
Ja.
So yun. So punta kami sa ano, yung sa kabila.
<laughs>
Merong cave doon. Iwan ko kung kasya pa ba ang battery ng aking cellphone kasi nalulubat na ako.
Går bra, Marielle, bruke hendene din.
Yan ang lalaking mga bato na nabalutan ng mga green, green, green na mga algae.
Jeg må se.
Yan, mga algae.
Jeg
So, yan. Ang dulas nito, madulas, tapos cliff siya.
er ikke god sko i stad, men
So, nakakatakot, no?
oi.
Kasi ano, cliff siya, nandyan sila sa baba, oh. Tapos dito ako sa taas. Dyan.
Nå har vi er her.
Tapos, ang dulas kasi maulan siya, medyo maulan. So, yung mga mga bato is madulas siya. So yun o yung sister-in-law ko.
Eh.
Yun naman ang asawa ko na matakutin yan siya sobra.
Ah.
Kaya yun ang anak ko rin. Nasa baba sila.
Frankie boy, du vet hva? Det er lurt her når du går på tur, bruker stokk som turid.
So dito ako pumunta sa dumaan sa taas. Yun naman yung anak kong lalaki. Yan. Ang ganda talaga guys ng maglakad dito sa bundok.
Du må holde pappa, Mariel.
So naglakad kami ng mga 3 hours dito, no. Tapos hindi ko lang napakita sa inyo ang lahat kasi pumunta kami sa cave.
Godt. Du må holde pappa.
Ang problema lang is nawala na ako ng battery.
Du må gå, ikke her, du må gå på. Jeg mener balansere, pappa dårlig balansering.
Naubusan ko ng battery ng cellphone ko. Kaya dito lang tayo guys. Hanggang dito lang ang nakuha nating view.
Går opp da!
So thank you guys sa panunood ng aking video.
Og så går her.
Kung nagustuhan nyo to, share and subscribe to my YouTube channel.
Og så der, tråkker der. Åh!
Thank you guys. <laughs> Tingnan mo, eh, kawawa naman yung asawa ko. Ang hirap maglakad kasi madulas siya, tapos maputik, tapos cliff pa siya.
Kom her!
So yan, natagalan kami dito guys kasi yung asawa ko na matakutin kasi
Sånn dårlig med balansing.
Ja, det skal jeg love deg.
hindi siya nakapaghanda na mag-walking
Når de skoa i tillegg.
Nei, det er ikke jeg sko i tillegg.
kami or mag-hike kami ng malayo. So hindi siya nakapagpalit.